Morning everyone. Pasyal muna tayo. Tinanghali ako ng gising. Kasi puyat, dami ko kasi niluto. Kaya eto, tanghali na tayo mamamasyal. Pero papasyal ko pa rin kayo. Punta tayo dito sa kanan. Ayun yung bahay namin, oh. Ayun. Yung bahay namin. Dito ako sa likod nagdaan. Naba ako dito. Sana walang aso. Minsan kasi madaming aso dito eh. Kaya hindi ako pumupunta dito. Kasi minsan marami siyang aso. Siyempre nakakatakot yun. Yung mga aso na yun, mga ligaw lang yun. Hmm. Doon tayo mag-umpisa ngayon. Dito. Kasi nung isang, ah, nung isang linggo, doon ako nag-umpisa. Dito, dito sa taas ako nag-umpisa. Ngayon dito naman tayo. Ano, dito dati nakatayo yung ano namin, eh, bahay namin na maliit. Yung pag merong handaan, dyan ginaganap. Yung puno na yun, tagal na yan. Ngayon, ayun na. Na yung handaan. Binago na. Yun, tinan mo yung bahay namin, no? Kitang-kita dito. Pa, sobrang laki. Ayun yun, dito ngayon ginaganap yung handaan. Pag kami handaang malaki. Yan sila nagtatanggap ng bisita. May binili pa lang ano, upuan, mahaba. Grabe. Sana walang mga lalaki. Daming nalalaglag na dates. Ayun, tingnan nyo. Yan, natural yan eh. Yan yung tamis niya, natural yan. Lalaki, di ba? Yan. Hindi matapos-tapos. Dami kasi tapos kaunti lang yung ano namin, yung namimitas sa amin. Dati marami dyan namimitas eh. Ngayon kumonti na siya. Nagbalot ako sa ulo para alam nyo na, mahirap na. Mahirap tayo makakita dito ng ano. Minsan marami dito ano. Kasi yan, lakad tayo dito. Kasi katakot. Uy, parang wala nang daan dito ah. Parang dito yung daan. Yung palaruan to eh. Dati dito, kuryente. Ere ko. Madapa ako. Dito sa Ayan, yung gate nila. Pala yung gate. Lapit tayo sa gate. Ito, oh. Puno ng dates. Ang liit naman yan. Yan yung puno ng dates. Yan o. Ang ganda ng bunga. Ang baba lang. Natural yung tamis niyan. Yan yung special fruits nila dito. Hmm. Yan o. Lawak. Yan. Iikot tayo dito. Tapos aakyat akong pa ganun. Sana walang boys. <laughs> Sana hindi ako makita dito ng mga lalaki. Ito yun o. Ito yung pababa. Ay. Sana nakasarado yung gate. Para hindi ako din makita. Tapos iikot akong pa ganito. Pa ganun. Ikot akong pa ganun. Para hindi ako makita dyan. Kasi ayun yung gate. Liit ang isa. Diba? Parang puno ng niyog. Pero dates yan. Hmm. Sana walang mga lalaki dito. Para hindi ako makita. Ayun yung gate eh. Palabas. Ayun yung gate na palabas. So, iikot lang akong paganyan. Tinanghali kasi kami. Dapat kasama ko kasama ko si Ate Divina. Kaya lang na late kami ng gising. Gising kasi ako ng alas tres. Ang suot ko. Violet. <laughs> Diba? Lahat violet. <laughs> Ayan. At tayo. Ayan. Dito pala yung tanker. So, ito yung gate. Ayun yung gate sarado. Buti naman sarado pa. Ayun yung gate, oh. Palabas. Yun. Yung gate palabas. Ito. Ito tayo. Papas, pabalik tayo. Ayun yung gate. Oh. Layo pa yan ang gate. Kung may kasama ako, mamasyal kami dun. Eh, wala akong kasama. Nakakatakot. Pala yung tanker. Pala yung tanker. Dito. Pala yung tanker. Ito. Ang bahay namin. Tatanaw ba dito? Ito. Ba't gumagawa? Parang sa kanila lang to. Ewan lang kung kanila tatay ko pa to.
Ayun. Dito. Ayun. Dito nakakarating ako. Ngayon lang ako nakarating dito. Oo. Two years na kami dito na lumipat. Tingnan mo naman ang lawak, di ba? Mm. Yan o, umikot ako. Ang daming bunga ng ano. Parang lemon. Yun ang lemon. Daming lemon. Diba? Daming lemon niya. Hmm. Di ko alam yung taniman nila dito ng ano kung saan pa eh. Yung sa sobrang init, namamatay yung mga puno ng dates. Oh. Ayan. Grabe. Ito. Papanik akong pa ganun. Doon ako papunta sa may gate. Ayan. Yan. Lakad, lakad, Inday. Oh, di ba? Good morning, everyone. Yan. Hmm. Layo. Layo ng nilakad ko na. Di ba? Mm. Yan. Pasyal, pasyal. Yun, doon ako kanina. Doon ako nagpunta nung isang araw. Doon ako nakarating. Tapos ito naman. Ito palabas na to eh. Sa kabila naman to. Hindi ko nga alam kung kung ano to eh. Saan to. Yan, palabas yan eh. So ito papanik. Yan, may puno ng dito. Nilagyan nilang kulambo. Ayan o. Para hindi maano. Tapos ito na may mga lemon. Lemon naman to. Ayan o. Ayan, lemon. Malaman kung suha yan eh. Dati kasi nangunguha dyan yung nanay ko ng orange. May orange din kaming tanim eh. Tingnan mo, baba ng dates. Tingnan mo, sobrang baba. Sarap to eh. Natural kasi yung tamis niya. Ito, masarap to. Ito, forma niya oh. Sarap yan. Pag nahihinog yan, masarap. Matamis yung ganito, masarap din to, malutong pa. Good morning, sunshine! You know, yung bahay ng prinsipe dito, hindi natapos kasi namatay siya. Pero alam ko kinukontinue pa yan paggawa. Tingnan mo yung mga puno. Alam mo sa atin yung mga kakaibang puno. Ito siya oh. Diba? Yung kakaibang puno.
Para siyang yung memorable ba na puno sa atin, yung may mga historical na, na puno. Ayun, ba? Lawak ng lupa ng tatay namin. Hindi pa ako lumabas doon ng gate kasi nag-iisa lang ako eh. Paahon ako ngayon. Ayun. Kita na yung bahay namin dito. Ayun. Hmm. Layo, di ba? Ganyang kalayo. Ganyang kalayo yung ano. Yung nilalakbay natin. Umikot akong ganyan sa swimming pool kanina eh. Oh. Ngayon, eto na. Ayan na. Paakyat ako. Diba? ten minutes na ako nagbibideo. Friday kasi ngayon. So, walang mga trabahador dito pag Friday. Minsan, may mga naliligaw. Maglilinis ng swimming pool. Pag pinapalinis ng amo namin. Pero, madalang yun. Hindi every Friday silang nagko-continuous. Pero buong linggo, naglilinis sila. Pero ngayon, mukhang wala. Grabe. Diba? Yan lang. Nakakulong ka, <laughs> di ba? Nakakulong ka sa bakuran. Pag Friday, sa ibang lugar, sa ibang bansa, Sunday, Friday, pwede kang lumabas. Pwede naman kaming lumabas. Tulad ngayon, alas dose yung kain nila. twelve thirty, ganyan. Pwede kami lumabas sa umaga. Hanggang alas onse, balik na kami. Kailangan alas onse, nandito na kami. Kasi magluluto ako. Tulad ngayon, may luto ako. Pero mga, ano lang, itlog-itlog sa kamatis. Ay, hindi masyadong madugo. Kaya sabi ko, kahit late na, nangako ako na ipapasyal ko ulit kayo ngayon. So, pinasyal ko ulit kayo. Kahit nag-iisa ako. Pero kung dalawa kami, hanggang doon sa labas, papasyal ko kayo. Pero dahil nag-iisa lang ako, hindi pwede. Iikot ako mamaya doon kasi doon ako dumaan sa swimming pool. Nakasarado pa dito, hindi ako makakapasok. Kaya doon ulit ako. Didiretsuhin ko to. Yung lakad ko na to palabas. Papasok doon sa may kabila. Sa may bahay ng anak ng amo ko. Doon ako mag-ano. Bababa. <laughs> Yan. Lakad. Diba? Masarap naman maglakad. <laughs> Ganda ng kulay ng damit ko, terno.
<laughs> Terno sa ano, takip ko sa ulo. <laughs> Ayun nga. Di ba? Ang hirap-hirap gumawa ng content. Tapos, wala namang maano. Enjoy lang tayo. Ako naman, di ko naman to ginagawa dahil sa gusto kong maano, ma, magkumita dito. Gusto ko lang ito i-save sa YouTube channel ko para <laughs> pagdating ng panahon, may napapanood ka kasi hindi ka naman pag umalis ka na dito sa bansa na to, hindi ka naman makakabalik na syempre, di ba? So magiging alaala na lang to. Kaya ginagawa ko, nagbibideo ako para <laughs> pagdating ng panahon, may pakikita ako sa mga apo ko. Na ayan ang lola niyo, oh. Nagtrabaho sa Saudi. Naglalakad, ayan, oh. O, diba? Meron kang ano, alaala. Kaya yung iba dyan, kumikita na nga. Malaki na yung followers. Milyon na. hundred thousand na mahigit. Mga ganon. Pero ginagawa pa nila kakaiba yung ano nila. Para lalo pa silang sumikat. Diba? Di na kailangan. Kasi, syempre, ayos na, kumikita ka na. Ba't kailangan mo pang sobrahan yung mga content mong ginagawa? Diba? Just only the, you make it the story of your life. Kung saan bansa ka nagtatrabaho. Na maipakita mo rin yung lugar kung gaano kaganda, gaano kang okay, nakikita ng pamilya mo. Diba? Kasi kaming mga O F W, magaling kami, sinungaling kami. Sinungaling tayo, di ba? Aminin natin. Sinungaling tayong sabihin yung totoong nangyayari sa buhay natin. Kahit na hindi tayo okay, talagang tinatago natin yan sa pamilya natin dahil mas gusto na natin na wag na lang silang mag-isip. Isipin na lang nila na okay tayo. Diba? Kasi dito, lalo na sa bansang to, sa mga Arabo, Arabs country, wala talaga kaming kalayaan dito. Bihira lang yung nagpapalabas na amo. Dito, hindi ka sinasaktan, binibigay sahod mo, pinapakain ka, makuha mo ulit tatlo na yun, maswerte ka na. Diba? Wala ka nang aanin na sobra pa dun yung bait nila. Kung sumobra pa yung bait nila dun bukod dun, napakaswerte mo na nun. Blessing na blessing ka na ni Allah. Diba? Kaya, Ako, ginagawa ko lang tong video na to. Dahil nag-i-enjoy ako. At pinapasok ko siya sa YouTube ko kasi para pagdating ng panahon, meron akong napapanood at nababalikan sa buhay ko. Meron akong magandang mapapanood na, ay, yun pala yung ano ko, no, kabataan ko pa. <laughs> Diba? Mm. Mapapakita mo sa apo mo. Yun yun. Hindi natin kailangan maging seryoso. Siyempre sa iba talagang pinangarap nila na makapasok dito. Makasahod. Normal yan. Lahat tayo may pangarap. Sabi nga, pangarap lang, lakihan mo na. Para kung bumagsak ka man, may matitira pa sa'yo. Kaya nga pag mangarap ka ng sasakyan, eroplano na. Para pag nagkaroon ka, kotse. <laughs> Pag minalas, bisikleta. <laughs> Ayan o, palabas na ako ng gate. Open yung gate nila dito. Bukas. Pero meron dyan kasing ano. Yan, meron dyan kasing C C T V. Kita ka dyan, pag lumabas ka. Pag lumabas na ako dyan, may C C T V na dyan. Kahit dun, kita ako dun kanina. Oh, ayan. Ayan yun. Kasi di na tayo pwedeng, wala akong kasama eh. By next week, maaga kami lalabas. Punta kami dyan. Ngayon, baba muna tayo dito. Kasi dito ako dadaan. Ba? Kasi yung tao kasi, hindi ka naman tatanghilikin. Minsan kasi yung tao, opposite yan eh. Mas gusto nila yung mga video na nakakatawa, nakakaganito. Kahit nga yung bastos eh, gusto nila yan eh. Eh, tingnan mo, uso na naman ngayon yung takip-takip, di ba? Tatakpan-takpan mo. O, biting-bitingin ka. O talaga, kikita yan. Madaming manunood yan, maraming views yan. Di ba? Pero ba't natin gagawin yun? Kung talagang swerte mo dito, swerte mo. Makakapasok ka, makakapasok ka. Kung gusto ka ng tao, papanoorin ka. Ganun lang yun, di ba? Kung ayaw sa'yo ng tao manood, ano magagawa? Oh, di ba? At tulad ko, followers ko, kukunti lang. Wala pang limandaan. Oh. Pero mas mala-, mas marami yung binabalikan ko. Okay lang yun. Masaya ako. Minsan, nababayal yun sa akin din eh. Na, na ano ako ng one hour kasi may limit lang yata yung pagpapalo. Minsan lum-, sumalakpas ako sa limit ni Meta. So, okay lang. One hour lang naman yun. Pagtapos ng one hour, wala na. Ito, yung sinasabi ko na sa isang vlog ko nung nakaraan.
Bahay ito ng anak na ng amo kong binata. Nakaabang na. Ayun, yung nag-asawa na buntis na siya. Ha? Yung asawa, buntis. Ayun. Sila kasi dito ganyan, mga, mga lalaki. Ayan, dyan ako galing kanina. Ayan, dyan ako galing kanina. Dyan ako galing kanina. Hmm. Kasi sila dito, pag mag-aasawa, ano sila, nagpo-produce na muna ng bahay. Ng sasakyan, may magandang trabaho. May swimming pool, umapaw yata yung tubig sa anak ng amo ko. Hmm. Diba? Kaya enjoy lang tayo. Huwag natin masyadong seryosohin, di ba? Kaya alam, minsan unfair talaga si Meta eh. Minsan yung mga pinapaano niya na, na ano talaga. Siya kasi yun eh. Siya kasi yung nag-aano dun. Gusto niya ikaw paanuhin, pataasin, patataasin ka niya, ganun. Pero okay lang yun. Huwag tayong magdamdam kasi ibig sabihin, hindi natin kapalaran yun. Diba? Hmm. Eto, dito na tayo. Eto na yung aming bahay. Ha? Pag ikaw, first time mo dito sa Saudi, ang mapipil mo talaga, alone ka. Malungkot. Lalo kung nag-iisa ka, wala kang kasama. Naranasan ko yan, no, first time ko dito. twenty twelve ako dumating dito. Lalo nung sinundo ako ng amo ko. Pulis siya. Sinundo niya ako. Grabe. Grabe yung alikabok ng sasakyan niya. Tapos ang dinadaanan namin, madumi yung swimming pool ah. Grabe, daming dumi. Lagyan naman nila ng chlorine. Pero marumi. Yun. Sinundo ako ng dati kong amo. Dito tayo muna. Sinundo, sinundo ako dati ng amo ko. Yung first time kong amo. Kasi ito, si tatay, pangalawang amo ko to. twenty twelve ako dumating dito. Tapos, yung unang amo ko, dalawang taon na three months ako doon. Naka-extend na ako. So, magkaroon kami ng problema ng kapatid. Umalis ako, nagpalipat ako. Ayoko kasing umuwi. Kasi that time, nagpapaaral ako ng bunso ko. High school, magka-college na siya. Siyempre, ayoko siyang hindi makapag-aral kasi gusto niya maging engineer. So, ngayon, natupad na niya yung pangarap niya. Engineer na siya, may trabaho na siya. Ngayon, ito, dito ako nagtagal kanila tatay. Magte ten years na ako dito. Bali sa lahat-lahat, twelve years na ako dito sa Saudi. Magte twelve years na ako mahigit. Magte trese na ako dito. Diba? Tapos, ayun.
Na ano ko lang. Parang ang lungkot naman ng lugar na to nung sinundo ako sa airport. Ang dumi-dumi ng sasakyan ng tatay ko, ng amo kong una. Saan ba ako dadalhin nito? Dinadaanan namin puro disyerto. Eh gabi. Mga alas otso ako ng gabi niya ako inano, sinundo sa ano, sa airport. Grabe, talagang sobra yung takot ko, kaba ko. Saan ba ako dadalhin nito? Wala akong alam. Sus, nakikita niya siguro ako doon sa may sasakyan niya na parang kinakabahan ako. Kinausap niya ako, sabi niya sa akin, do you have a family in the Philippines? So, siyempre, ang sagot ko, yes. Yes, sir, I have. Do you have a children? Yes, sir, I have three. Okay, don't, don't worry. I have a maid Pilipina. Yun, doon ako nabuhayan ng loob na sinabi niya sa akin na maid daw, meron daw siyang maid na Pilipina. Pero hindi ako pala sa kanya magtatrabaho, sa kapatid niya pala. Doon pala nila ako dadalhin. Hindi pala sa kanya, pero sa kanya muna ako mag-stay. Sabi niya ganyan. Kaya ayun, nabuhayan ako ng loob. Kaya alam mo nyo, yung pag-abroad, ganito yan. Pag ikaw mag-a-apply sa abroad, huwag mo lang iisipin na pupunta ka doon, kikita ka, mag-aano ka ng pera. Every time na mag-a-apply kayo sa abroad, laging may gabay ni God. Lagi kayong hihingi, lagi kayong magsisimba, lagi kayong magdadasal na sana yung mapuntahan nyo. Kahit na hindi mayaman, basta may puso, save kayo, yun lagi nyong, ano, hingi kayo lagi ng gabay. Hindi lang yung makaalis kayo, yung pangarap nyo matupad, yung mga gusto nyo pag ano, anggalin nyo lahat, yung mga ano nyo sa puso nyo, ibigay nyo kay God yung ano nyo, yung, yung, yung ano nyo na mak- makaalis kayo na para sa pamilya nyo, maging maayos, ganyan. Lahat. Kaya, ayun, diba? Yan lang, payo ko lang bilang isang O F W. Diba? At iwasan natin yung mga inggit-inggit, manira sa kapwa natin, sa mga kasama natin. Lahat tayo gusto nating mabuhay. Kaya tayo nandito para sa pamilya natin. Huwag natin silang tauban ng kaldero para lang sa sarili nating pangarap. Diba? Hmm. Papasok na si Inday kasi oras na ng linis ko. Kaya salamat sa pagsama ulit sa akin. Next week, baka pasyal ko naman kayo dun sa labas. Baka makalabas kami. Makabili kami ng aming konting pagkain. Tapos, pasyal ko kayo. Mamaya ko ito i-upload kasi maglilinis muna ako. Habang naglilinis ako, i-upload ko ito, yung video ko. Para napapanood nyo na. Okay? Bye! Thank you for watching. Happy Friday's Day!